Doon sa rally mismo, ang daming mga balatengga, ang daming mga flag, ang daming mga kwan, ah, “We are not for sale.” Kaya akala mo talaga todo banat eh, ‘no? Pero nung nangyari naman yung speech ni Duterte, parang poof, parang wala naman masyadong banat, ‘no? Kaya baka yun yung purpose nung Cebu Rally.
Ah, gano'n.
I-backpedal yung napakatalas na Davao Rally, ‘no? Na <laughs> yun yung naiiba dito sa Cebu Rally.
Hmm.
Ang hirap ispelingin nung isip ni Digong eh, ‘no? Nung December 2021, bumanat na siya, di ba? Adik, sinungaling, weak leader.
Weak leader.
After 2 months, in-endorse naman niya si BBM as the presidential candidate ng kanyang ruling party, PDP Laban, di ba? Oh, ang bilis, ang bilis magbago. Tapos eh, that was January 2022, February 2022, bumanat siya December 2021, ‘no? Tapos eh, nito namang 2023, eh, nung tinanggalan ng Confidential at saka Intelligence Funds in their millions yung kanyang anak at saka binabatikos, nagalit din siya. Wala kayong respeto sa aking anak, wala kayong respeto sa Vice President, ‘no? Kabahan kayo sa Military at Pulis, diskuntento na sila, ‘no? At kasabay niyan, naglabas ng Statement si Armed Forces Chief of Staff Brawner na meron ng mga destabilization plots at nakausap niya mismo yung mga ex-generals. After nun, inamin naman ni Digong na kausap nga niya yung mga ex-generals, ‘no? Kahit hindi naman daw siya nag-urge ng kudeta.